Problemado ang ilang paaralan sa norte na magpapasukan na sana bukas. Binaha at nasira kasi ang ilan sa mga classroom pati mga bahay dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Goring nitong weekend. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal.
Kuha namin yan sa Narvacan, Ilocos Sur. Nito lang nakaraang buwan matapos manalasa ang bagyong Egay. Yung bahay na lang nasa dulo halos ang natira sa tabing ilog sa Barangay San Pedro. Pero nitong weekend, nang manalasa ang super bagyong Goring, pati yan hindi na nakaligtas.
Wanin. Nalan.
Maliban dito, limang bahay pa raw ang tinangay ng tubig sa lugar. Sa Barangay Margaay, binangka na ng mga rescuer ang baha para sagipin ang mga residenteng natrap sa kani-kanilang bahay. Lubog din sa baha ang ilang bahagi ng Cagayan. Sa bayan ng Aparri, umabot ng hanggang tuhod ang baha na pumasok pa sa mga bahay. Ramdam din ang lakas ng ulan na bumuhos sa bayan ng Allacapan at iba pang parte ng Cagayan. Kaya sa bayan ng Alcala, problemado sa Baraburab Elementary School sa pagbubukas ng klase bukas. Ang school kasi, binaha hanggang loob. Ganito rin ang eksena sa San Antonio Elementary School sa Bangued, Abra. Ang bahay namang ito, buti na lang at may kataasan dahil mistulang ilog na ang ibaba at mga tanim sa paligid. Naramdaman din sa ibang parte ng bansa ang malakas na hangin at ulang dala ng bagyong Goring. Sa Zambales, nalubog din ang ilang bahay sa hanggang bewang na baha matapos umapaw ang ilang ilog. Kahit mga pananim, hindi nakaligtas. Pati ang Metro Manila, hindi nakaligtas at inulan ng malakas dahil sa bagyo. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.